Zoe, ba't di mo kaya kausapin si Tita Giselle? Sabihin mo sa kanya yung concern mo. Siya lang din naman kasi yung makakalift ng ban dito sa mami mo eh.
Annalyn, she was the one who placed that ban in the first place. Hindi niya siguro ako pagbibigyan kahit lumuhod pa ako sa harap niya eh. Baka pwede mong kausapin si Daddy.
Susubukan ko, Zoe. Zoe, hindi sa nangingialam ako ah. Pero, hindi kaya mas okay din to? Na kahit papano meron kang isang lugar na kung saan hindi ka pwedeng sundan ng mami mo. Hindi ka niya pwedeng guluhin. Free ka na gawin lahat ng gusto mong gawin. At dito yun sa Apex.
Annalyn, masakit pa rin sa akin na hindi siya pwedeng pumunta dito. Mommy ko pa rin siya.
Naintindihan naman kita, Zoe, pero aminin na natin. Hindi naman laging good influence sa'yo yung mami mo eh. Tingnan mo nga, oh. Parang mas masaya ka nga recently eh, di ba?
Bitiwan mo ako!
Ma'am, sandali lang, ma'am.
Papasukin mo ako dito!
Ma'am, di po kayo pwede dito. Bawal po kayo dito, ma'am.
Zoe, anak! Bitawan mo nga ako!
Kuya, sandali lang.
Doc Zoe, pasasabugin daw ng mami niyo ang Apex. May dala yata ang bomba yung mami niyo eh.
Anong nangyayari dito?
Dok, pasasabugin daw po niya itong Apex.
Ano ba pinagsabi niyo? It was a joke, okay? Mukha ba akong terorista? At magdadala ba ako ng bomba dito sa Apex? Nandito naman ang anak ko. Mag-isip nga kayo!
Moira, bakit kasi nanggugulo ka dito? Alam mo naman, banned ka dito sa Apex.
Gusto ko lang makita yung anak ko. Bakit? Hindi mo ba gagawin ang lahat para makasama anak mo?
Dad, I think this is a misunderstanding. Mommy, halika na. Tara na. Aalis na kami, okay? Ako na bahala. Let's go.
Yeah, oo na.
Alright, guys. Kumain lang kayo. Walang bomba dito.
Mommy, halika nga! Kukuha na kita ng taxi. Ba't ka ba kasi pumunta dito? Naggulo ka pa!
Sandali ah. Nakita kita sa social media. Panay ang dikit mo dyan kay Annalyn. Hindi ba nahawaan siya ng TSV virus? O paano kung ikaw naman ang hawaan niya?
Mommy, magaling na sila bago pa sila lumabas. Hindi na sila nakakahawa. And you know that for yourself kasi hindi ka naman pupunta dito kung hindi.
Di ba? So tell me, ano ba talagang concern mo? Bakit ka sumugod dito sa Apex?
Eh, inaasar kasi ako ni Nerissa eh. Ang sabi niya, si Lynette at Annalyn na raw ang kakampi mo, hindi na raw ako.
Mommy, inaasar ka lang, okay?
So it's not true?
Of course it's not!
Then good. Alam mo, we should go out and celebrate sa pag-uwi mo ng safe. Tara na.
Wait, I can't. I have to do something.
Do something? Anong gagawin mo? Halika na, let's celebrate.
I have to meet with someone.
Sinong someone yan, ha? Mas importante ba yung someone na yan kaya sa akin? Yan ba yung nag-text sa'yo? Patingin nga!
Mommy, privacy.
Privacy? Really? Mas importante yung taong yan kaya sa akin?
Mommy, mag-celebrate na lang tayo sa ibang araw. Okay, promise we will celebrate. Pero for now, you have to go. Huwag ka nang bumalik dito muna. Okay? Sige na, I have to go.
O, sige. Wait, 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 wait! Di ba itatawag mo ako ng taxi?
Eh, sige na, nagmamadali ako. Ikaw na lang, okay? Ingat ka, Mommy.